Gisa-gisa na tayo guys. Magmekos-mekos na tayo dito. Ayan guys. Kaya lang hindi nyo kita yung pinaka ginagawa ko din. Okay lang yan. Basta marinig nyo na naman. Alam nyo nagigisa. Kamatis. Iuna ko na ang bawang at sibuyas. Ayan. Mekos, mekos. Mekos, mekos. Madali lang to. Wala kasi tayong ano, patungan ng cellphone. Ayaw po ng anak ko ng mamantika, kaya konti lang nilagay kong mantika sa paggigisa. Ga. Kadilim ga. Madilim ga. Ating paliwanagin. Paliwanagin. Yan yata. Hmm, hindi din maliwanag. Yan muna. La, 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 la. Lagyan natin ng kaunting patis ng luminamnam ang ating hindi ako hindi ba maalam ng mga garni-garni lalagyan. Ah. Yan. Masarap. Bango. Mabango ang simoy ng hangin. Masaya ang bawat damdamin. Ngayong Pasko'y laganap. Isunod natin ang masarap. Lala. Ano yung leftover na adobo para may kasama siyang karne. Diba? Sa akin nyo lang po ito makikita ang mga ganitong luto. Charis, pempeng ko. Yan. Bango. Ang bango, bango! <laughs> Ang ating mga video ngayon ay parang vlog. Mahahaba. Okay lang kung ayaw yung panoodin, basta ako may i-upload. Diga. La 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 la. Tapos, dahil yan naman ay luto na, yung adobo na yan, isunod na natin itong upo or tabay. Yan po ay tinanggalan ko ng buto. At ang aking anak ay baka ayaw ng may buto.
Tingnan mo, napaka-yummy ng ano, itsura guys. Napaka-yummy. Paano ko maipakita? Yan guys, o yan, yan siya. Ayan. Halu-haluin. Kunti lang isa sasabaw ko din eh, para baka humangkang. Lalagyan lang natin siya ng kaunting tubig para may sabaw ng kaunti. Wait. Pause ko muna. Lagyan natin ng water. Galing sa water district. <laughs> Yan. Ano kaya? Lagyan pa natin ng tubig. O tama na yung tubig na yun. Isa pang kalahati pantasa guys.
No, inay.
Mm-mm.
Ay, eh, alam na nga ito.
Ayan. Lagyan natin ng kalahating tasa. Para may konting sabaw. Look at this. Nabulak-bulak na siya. Mamaya natin ilalagay ang repolyo pag ano na siya, yung medyo luto na yung tabayan. Or upo. Yan, lagyan natin siya ng pamintang wasak.
Mm. Ah, sardinas.
Hindi, ano yung adobo.
Ay, yung adobo. Ano kagaling?
Mm. Mm-mm, para makain natin. Hindi, meron tayong meat sa ating gulay, di ba?
Correct. Okay na yan.
<laughs> Gutom ka na. <laughs> Gutom na aming reyna.
Okay na agad.
Lagyan ko pa ng
Huhugasan ko na yung baso.
mm-mm. Magic. Para maging magic ang pagmamahal. Magic! Ari, tira lang po. Kaya huwag niyo akong ibabas. Baka sabihin niyo madami. Ari, ari, tira lang po. Kasi talagang masarap pag may magic. Tikman natin kung may lasa ng alat. Dahil at tayo masisanti din eh pagka walang lasa.
Power of attorney. Inay, thank you. Konti pa. Konting asin pa. Sugar. Kung hindi maalam maggagarni. Ayoko may mga garni-garning lalagyan. Ayoko maalam. Para sa akin ay wisik-wisik, oh. Baka parang hindi ko lalo matansya. With my magic touch na lang ang paglalagay ko ng mga condiments. Diga, condiments! Winner! Alam na ko mag-English. Mm, perfect. Pwede pang patis. Ay, ay. Ay, ina ko po. Hila, oh.
Bakit?
Napakadaming patis. Hindi talaga ako maalam magtansya din sa mga lalagyang ari.
Hala ka, ano? Dapat kumuha ka ng kutsara.
Ayan mo na. O, lagay na.
Madami.
Hindi naman siya masyado.
Baka maano.
Yan, lagay na natin ang repolyo. Naku. Napakasarap nito, guys.
Ito ng baso.
Yan. Yung pork steak na nandyan sa pinggan, tanggalin mo at di ko di, di ko lalagay ang gulay. Lagay mo na lang sa isang platito, huwag mo itatapon at kakainin ko yun. Yan guys, luto na to. Okay.
Huhugasan pa.
Oo. Guys, so ang sarap. Ang itsura niya, napakasarap. Ari ay ano ha, hindi ari dumi ha. Tatanggalin ko na ari. Pinakatampong ng siling haba. Tanggalin natin galing sa adobong diba. <laughs> Thank you guys for watching. Follow for more. Bye. Tapos na po ang ating mga kalokohang ginagawa. Bye.